Good morning guys. Pakain muna tayo ng mga alaga natin ngayong umaga. No? So ayan, napakain na natin yung sisiw. Lagyan naman natin ito na dito sa kabila. So ito mga sisiw natin dito pala, ginawa ko, hindi ko na lang pinailawan. Diyan lang sila, pero hindi naman sila, ano, ginagawa ko pagkadating ng gabi, katulad dito, binabalutan ko na ng sako yan para mainit sila. Dito naman sa, yung nasa kabila naman, yung una natin pinakain, ang ginagawa ko naman doon, pagka, ano, yung pinakaharapan, tinatakloban natin ng tela.
Kaya pagka ano, mainit din yung ano nila. So, ayan ano natin. Tapos yung tubig, ay haluan natin ng dextrose powder para ano yung ano nila, katawan. Kasi lalo na ngayon sobra init, para hindi manlitis. Kasi kung katulad sobra init tapos di mo lalagyan ng mga supplemental man lang na gamot yung tubig, eh kawawa din yung mga sisiw. So, ayun guys, nabigyan natin sila ng mga pagkain. So, mamaya pagka ano natin yan kasi busy muna tayo dahil magdidilig muna tayo dun sa bakanteng lote. Dahil after nun, punta tayo doon sa sementeryo dahil tatanggalin ko na, susunsurin ko rin natin yung ano na Bermuda para mapalitan na totally lahat yung ng Carabao grass yun doon sa ano ni tatay. So, inuunti-unti ko lang, hindi wala naman kasi tayong ano na masyado katulong. So, unti-unti ko lang siya na ano para matapos, para maihabol sa ano, araw ng kamatayan ni tatay sa Mayo. Tama-tama, at least makaisang buwan yung medyo makaala ano naman. So, hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat. Pasensya na kayo sa audio ko sa mga ano. Barado kasi yung ilong natin. <laughs> Ay, may sipon tayo kaya ano. So, maraming salamat po. Thank you guys for watching at God bless.